Ay, ye- yes po, ah, mapalad po ang probinsya ng Romblon dahil ah, napili po siya ng ating ah, Veterinary Practitioners of the Philippines ah, na mabigyan ng serbisyo, ah, both po sa vaccination ng mga dogs tsaka ng ah, spaying and castration po. Kinasa po yung ah, Romblon Mission, yung One Time Big Time na ah, pinangunahan din po ito ng Mimaropa, ng ah, Center for Health Development tsaka ng ah, Provincial Veterinary Office. So bali po ang ah, Veterinary Practitioners of the Philippines but at may may mga iba pa pong organisasyon na there are volunteers po na pupunta po next week, May six to ten, at mag-conduct po ng mass dog vaccination, spaying at ah, castration po. So nung sa May seven po, ah, schedule po ay San Agustin para ah, ano po ito, vaccination lang po ito dahil different po yung kanilang ah, schedule for the spaying tsaka sa castration. May eight po sa San Andres at sa May eight din po, magkakaroon din po ng spaying at castration sa Ferrol. Sa May nine, ang schedule po ay ang Odiongan. So mag-isa lang po siya sa May nine ang Odiongan kasi malaki po ang Odiongan. So para ma-cover po lahat ay ah, buong araw po ng May nine po yon sa Odiongan. And then yung May ten sa San Agustin po ulit. At mayroon din po castration at spaying sa San Agustin. So bali ang gagawin po nila, iikot po yun sa mga barangay yung ating mga vaccinators. So yung sa spaying naman po at sa castration, bali sa Looc uh, covered court po ito gaganapin, pati na din po sa Ferrol, sa covered court din nila, at yung sa San Agustin sa covered court din po nila. Yung sa vaccination lang po ay iikot po talaga yung ating mga vaccinators po sa bawat barangay.